Hello mga kaibigan, maligayang pagdating sa aking channel. Nananatiling seryoso ang kalagayang pangkalusugan ng matagumpay na aktor na si Engin Akyürek, na kamakailang sumali sa channel, dahil naging sentro siya ng atensyon dahil sa kanyang mga problema sa kalusugan pagkatapos ng kanyang matinding atake sa puso. Ang mga buwang pagpapagamot sa ospital at kasunod na pag-asa sa wheelchair ay lubos na nakaapekto kay Engin at sa kanyang pamilya. Gayunpaman, ang isa sa mga taong pinakaapektado ng prosesong ito ay walang alinlangan ng ina ng pinuno. Ang ina, na nalulungkot para sa kanyang anak, ay nakiusap sa mga doktor at sinunog ang puso ng lahat sa pagsasabing, "Ibibigay ko ang aking buhay upang makitang muli si Engin na lumakad." Si Engin Akyürek, na nagkaroon ng matinding krisis, ay pumasok sa mahabang proseso ng paggamot. Ang matagumpay na aktor, na pinamamahalaang humawak sa buhay pagkatapos ng mga araw na ginugol niya sa intensive care, sa kasamaang palad ay iniwan ng prosesong ito na may permanenteng pinsala. Ang mga komplikasyon na naganap sa kanyang katawan pagkatapos ng kanyang atake sa puso ay nagdulot ng pag-aalala na si Engin Akyürek ay hindi na makakalakad tulad ng dati. Sinabi ng mga doktor na si Engin ay mananatili sa isang wheelchair ng ilang sandali at napakahirap para sa kanya na maglakad muli. Ang sitwasyong ito ng kanilang anak ay lubhang yumanig sa pamilya Engin Akyürek. Lalo na ang ina ni Inci ay hindi napigilan ang kanyang mga luha sa prosesong ito. Sinabi ng ina sa mga doktor sa bawat pagkakataon, "Ibibigay ko ang aking buhay upang makitang muli ang aking anak na lumakad." Halos nakikiusap siya sa mga doktor na tulungan siya. Ang mga emosyonal na salita na ito ng ina ni Engin ay sinalubong ng labis na kalungkutan ng mga kawani ng ospital, at sinabi ng mga nakapaligid sa kanya na ang ina, na nahihirapang tanggapin ang kalagayan ng kanyang anak at patuloy na nagdarasal para sa kanyang paggaling, ay matiyagang naghihintay sa tabi ng kama ni Engin araw-araw, sinubukang panatilihin mataas ang kanyang moral, at ipinadama sa kanya ang pagmamahal nito sa kanyang anak. Ang asawa ni Engin Akyürek, si Tuba Büyüküstün, ay palaging isang mahusay na mapagkukunan ng moral sa panahon ng mapayapang prosesong ito. Salamat sa panonood ng aking video Paalam, makita ka sa mga bagong video.